Wala pa nga pala ngayong hibas, kaya naman ako'y lagi lang nakamulog sa bahay. Kaya naman naisipan ko nga na magluto na lang naman muna ng merienda. At sumama na nga rin pala ako sa pag-iigib at paano te wala na kaming tubig ay wala lang, share ko lang. At yun na nga for today's video, at dahil nga wala pang hibas ngayon na hindi pa ako makapanghibasan o di kaya naman ay makapangilaw, kaya naman naisipan ko nga na magluto na lang muna ng meriendahin kaysa naman ako'y nakamulog na lang maghapon sa bahay at puro cellphone. At ang naisipan ko nga lutuin na merienda ngayon ay siroy o yung saging baga na ginataan na minatamis. Bali kasama ko nga pala si nanay at gawa ng yung kanyang saging na tanim, yun ang aking ate bain. Ito yung sinasabi nilang iba ang nagtanim, ako ang nakinabang, para maiba naman. Di may tanim din naman kaming saging, kaya nga lang ay hindi pa pwedeng tibain at mura pa. Ito nga palang lupa na pinagtataniman namin o yung kaingin namin na hindi namin pagmay-ari, pero pinapayagan naman kami ng may-ari na magtanim dito. O di ba ang bait? Halos kasi parang kamag-anak na rin ang turing namin doon sa may-ari nito kasi nga kaibigan yun ni tatay. Shout out po sa may-ari na ring lupa na si Lolo Rene Baltasar. Bali dalawang saging nga pala ang atibain namin ngayon ni nanay at ito nga isa ay turdan. At ito nga pala hindi pwedeng isiroy at gawa ng yan ng pakla niyaan. Ito'y pahinugin laang talaga yung ganitong klase ng saging. Pero yun ay nilalaga din namin kapag medyo hinog na siya at hindi na siya mapakla. Yes po, pwede rin po siyang ilaga, parang katulad laang din sa saba. Bali pang asar nga itong dala ni nanay na pantiba ng saging at yan ang purol. Para mas madali pang maputol kung abitinan ko ito ay. Nga pala kung mapapansin nyo na yung aming kaingin ay talaga namang wala nang halos paglagyan ng damo sa dami ay ano. Bihira lang kasi talaga kami maggamas o yung magtabas baga din sa kaingin, lalo na kapag na rin ang panahon ng kalmahin at palagi kami ay nasa dagat. Bihira kami din sa kaingin. Pero kapag nga panahon naman ng habagatin ay lagi kami nandun sa kaingin at wala naman kami nagawa masyado sa bahay, kaya naman kami lagi nagagamas dito. At dahil nga kanina pa akong taga ng taga, hindi man lang maputol ang aking inaputol eh, kaya na may kinaliwa ko na nga. O ay di naputol, sabay walk out. Ganun nga pala ako gumamit ng patalim, kaliwat kanan, kung ano bagay matripan kong gamitin. Pero masanay nga ako ay sa kaliwa. Pero kapag nga ako'y nangangalay, lalo na pag ako'y nangunguha ng panggatong, ay di kinakanan ko. Kaya nga lang ay palagi akong sablay sa kanan. Naalala ko tuloy nung ako'y nangunguha ng panggatong noon at ako'y nangangalay na sa kaliwa, ay di kinanan ko, ay pagtaga ko man din ay luminsad, ay diretso doon sa aking binti. Si Abo nga pala ay kanina pa yan ang ligalig, daan ng daan at nangangatumba na nga aring aking cellphone. Kasama ko nga pala sana yung kapatid ko dyan at siya ang aking magiging taga-video. Kaya nga lang inabot na naman ng tamad at yanong init na daw. Kaya naman na ito na naman ang aking kapartner, aring aking tripod. Ang usapan kasi namin ay pupunta kami ng maaga din sa kaingin parang hindi masyadong mainit. Kaya nga lang ay tinanghali ako ng gising at kakapanood ta ng k-drama ay. Bali, itong titibain ko nga pala ngayon, ito na nga pala yung saba. At ito nga yung gagawin naming siroy. Nga pala sa mga curious kung ano ba yung siroy at gawa ng iba kasi ang tawag nila sa ibang lugar. Ang siroy po ay yung ginataang saging na hilaw na saba, tapos may tamis. Nga pala sa laki ng puno na rin, hindi ko na nga sinalo, bayai pa yan magkadurog-durog. Yung ganito nga palang klase ng pagtitiba ng saging, ito yung tinatawag na way klaro.
Ay hati naman sa gitna yung bayangan ay o, nangalas pati yung ibang bunga. Pero okay lang naman yan. Ang importante ay makakain pa din naman yan. Ay mukhang pandagat lang talaga ako ay ano, hindi ako pwede sa mga ganitong kaingin. Pero mahilig din naman ako magtanim kapag ako inasipag. So yun na nga, mabalik tayo. Ang mga saging nga pala din sa amin ay kahit marami kaming tanim niyan ay minsan ay hindi na namin napapansin. Tulad na nga lang yan, ayan o, nabulok na laang. Ayan. Tsaka na ito pa yung isa. Nangabulok na laang, hindi man laang namin nakuha. Ang mga saging na yan nga pala, yung mga nabulok na yan, yan ay tordan. Sa dami kasi namin tanim ditong saging, ay minsan hindi na nga namin napapansin na may bunga na pala. Bihira kasi kami magpunta din sa kaingin at abala lagi kami ay sa dagat at sa hanap buhay. Kita naman sa kugon ay wala nang paglagyan yung damo sa sobrang dami na at hindi na nga mahawanan. Pero kapag nga ganitong kami napapaisip magmerienda, ay saka lang kami napupunta din sa kaingin. Pagkatapos nga namin magtiba ng saging ay binisita ko muna aring aking itinanim na mangga. Ito nga pala yan, ang tagal na niyaan. Okay, elementary pa ata nung tinanim ko yan. Ngayon lang bumunga. At saka ari nga palang tinanim ko din na kalamansi. Hanggang ngayon ay wala pang bunga. Noong bata pa kasi talaga ako ay talagang mahilig ako magtanim ng kung ano-ano. Ang mga tinanim ko nga pala dito ay duhat, dalanghita o yung dalandan. At saka yung uh, kalamansi, tapos mangga, at saka santol. Nagtanim din ako niyan. Kaso nga lang hanggang ngayon wala pang mga bunga. Ari pala ang mangga ang namunga ngayon. Noong nakaraang taon nga pala, inamulaklak laang yung mangga na yan, pero hindi rin naman tumuloy. Di nga pala sa kaingin namin ay meron ditong balon at yan nga kami dati naglalaba. Ayan, dyan sa may kwadrado na yan. Diyan kami naliligo dati. Pinupuno namin ng tubig yan, tapos tinatakpan namin yung butas. O di ba parang swimming pool. Ito nga pala yung hukay o natahuban na laang. Di nga pala sa kalapit ng hukay, dito nakatanim yung mangga ni tatay. Ayan, dito po kami nangunguha ng mangga noong nakaraang taon. Gawa ng yung aking mangga nga ay wala pang bunga. O ayan po ha, para po hindi nyo nasabihin na ako'y naganakaw ng mangga. Palibasa ay binatulaang namin ng kapatid ko ay paano tayo malanggam nga yung puno. Ayan, ang hirap na maakyatin noon. Hey, ba't parang may galit? Di joke lang po, pero sana minsan matuto po tayo magtanong. Ika nga ay huwag mahihiyang magtanong kung ninakaw ba ito. O, ganon. So yun na nga, bago pa kung saan pa mapunta ang usapan ay pagka-uwi ko nga pala ng bahay ay mag-iigib naman ako at sasamahan ko ang kapatid ko sa pag-iigib para naman ako'y magkasilbi sa pamilya. Nga pala yung pinagdalhan ko kanina ng saging ay hindi namin bahay yun at yun ay bahay ni nanay, tapat lang ng bahay namin. Doon ko nga pala dinala at gawa ng hindi naman sa amin yung saging ay at kay nanay yun. Kumbaga hihingi nga lang ako ng ilang piling. Malayo nga pala ang pinag-iigiban namin ng tubig dito kaya naman kami tipid na tipid lagi sa tubig. Pero kami na may araw-araw naliligo ha, ay hiya, defensive. Pero madalas ang pinagliligo namin ay tubig ulan, kaya na may sinasala nga namin ng ulan. Kaya nga pag walang ulan ay di walang ligo. Hoy hindi. Pag walang ulan ay madalas kami nag-iigib ay sa bayan. Mas magandang ang umigib ay sa bayan kasi nga doon sa bayan ay hindi mo na iaawas aring container at hose naman doon ang ginagamit. Pero dito nga sa pag-iigiban namin ay poso kaya naman medyo mahirap lalo na kapag hibas or low tide kasi nga hindi makapasok ang bangka din eh kapag hibas. Pero mas gusto nga namin dito kasi nga mura lang ang bayad dito sa tubig. Nasa iyo na lang kung magkano ang ilalagay mong bayad. Meron kasi ditong Wilkins na pinaglalagyan ng bayad at saka wala nagbabantay dito sa poso. Ay di nasa iyo na lang yun kung gara pa lang iyong mukha at alagay mo lang ay piso. Yun nga lang, kapag dito ka talaga nag-igib ay talaga namang naku, tagaktak ang pawis sa sobrang init.
Nga pala sa mga gustong itanong at uunahan ko na kayo, baka sabihin niyo ay maalat yung tubig kasi nga katabi laang ng tubig alat ay oh. Pero hindi po, hindi naman po maalat yung tubig. Kasi po yung pinanggagalingan naman ng tubig nito ay galing sa bundok. Bumili lang nga rin pala kami dito ng uling kasi nga matagal na rin kami hindi nakapag-uling at busy nga kami lagi sa dagat. O di ba ganun talaga kami kabisi lagi sa dagat kapag talaga ay napapanahon. Kasi nga seasonal lang naman talaga ang hanap buhay namin sa dagat. Kasi nga kapag uh, sumapit na ang June ay nakukulyada na yaan. Kumbaga habagatin na at hindi na kayo makakatugpa o yung mga kadagat pa. Kaya naman ay pag ganito ang panahon ay talagang wala kami pinapalampas na hibas sa dagat at sayang ang hanap buhay kung atigilan namin at hindi naman araw-araw isagana ang dagat. At ngayong pangalang buwan ay talagang medyo hirap-hirap na rin kami sa pagdagat kasi nga ay medyo lumalakas na rin ang alon lagi at saka kumukulog na rin. Yung mga ganyang pangitain ay talaga namang ayon, maghahabagatin na naman. Kaya naman minsan ay kahit nga magdamagan ng hibas ay hala tuloy sa pangingilaw, magdamag kami nangingilaw. At kahit nga minsan ay alanganin talaga ang hibas at kahit hanggang bayawang pa ang tubig ay hala tuloy sa pangingilaw. So yun na nga, pagkatapos namin mag-igib ay tamang-tama at magluluto na nga ako na rin aming ameryendahin maya-maya. At di ko nga alam kung ano nakain ng kapatid ko at naisipan na ako ipagbunot ng nyog. Ay napapakain din ng siroy ay kaya nagmamadali yan. Ay kung ako nga naman ang gagawa niyan ay matatagalan pa at abidyo ko pa. Tapos ang bagal ko pang magbunot ng nyog at tatawanan pa ako niyan. Hagas na hagas pati yan lagi sa akin kapag ako'y nagabunot ng nyog. Yung pagtaga ko daw sa nyog ay way klaro at parang yung kamay ko ang atamaan ay. Pero kahit naman ganun ako magbunot ng nyog, ay never pa naman ako nasugatan sa pagbubunot laang ng nyog. So yun na nga, dalawang piling nga pala ang binigay sa akin ni nanay at yung isang piling nga ang aking asiruyin. At ito nga pala ang gusto ko sa saging na saba kasi nga kahit hilaw pa ay pwede mo na siyang kainin basta lutuin mo syempre. Hindi katulad ng uh, torda na kapag niluto mo yan ng hilaw pa ay anong pakla niyan at hindi mo makakain. Hindi tulad nitong saba, kahit prituhin mo yan ng hilaw ay masarap pa din at hindi mapakla. Sabi nga pala ng kapatid ko ay litlitan ko laang daw ang gayat para naman daw ay lumasa yung asukal at saka yung gata. Sabi ko nga ay di sana kinain mo na lang igata at saka asukal. Nga pala masarap din sa ganitong saging na saba ay yung hinog ay ano, saka agataan mo tapos alagyan ng sago, tapos may uh, kamote, may ube, ganun. Pero din nga sa amin yung ganitong klase ng saging ay hindi makakahinog. At gana rin ang hilaw pala ang ay alutuin na namin at asiruyin. Nagtatanim nga rin pala kami ng ube at saka kamote at saka yung balinghoy o yung kamoteng kahoy. Kaya nga lang ngayon ay talagang wala na makikita kasi nga ay mas mataba pa yung damo kaysa sa pananim namin. Nga pala sa edad kong ito, ngayon lang ako makapagluto na rin siroy kasi nga ang hilig ko lang talaga ay lumamon at manghingi lang kay nanay. Bihira lang din kasi si mama magluto ng gana rin ang siroy kasi nga ay ang mga saging kasi namin ay puro turdan, akaunti ang tanim na ma- <laughs> Ano naman, mali na naman, ano ba naman yan? Nakailang ulit na talaga ako. So yun na nga, akaunti kasi ang tanim namin na saging na saba. Kaya naman ay madalang kami magluto ng ganaring siroy. So yun, nakuha rin kay naman. Kaya na pa ako paulit-ulit sa sinasabi ko. Hindi ko makuha, lagi na lang ako nabubulol. May nakakapagod din pala mag voice over ay ah. Yan ang sakit sa lalamunan.
So yun na nga, dalawang baso nga pala ng tubig ang nilagay ko dyan. Abot sabi ni Papa, damihan ko daw ng sabaw ay. Tapos ari nga palang pangalawang gata ay isang baso. O diba tatlong baso sa isang nyug. Ay awan ko na lang kung hindi ka maglabnaw. At dahil nga merienda laang naman ito ay dito na lang ako magluto sa bahay. At syempre nakaabang din yung kapatid ko ay. Binalik na nga pala ulit ni mama yung kalan dito sa dati namin pwesto na pinaglulutuan. Yun sa may harap sa tabing ilog. Dati kasi ay nilipat niya. Tapos ngayon ay bumalik ulit dito. Ay awan, wala nang katahanan aring kalan. Sabi ko kasi kay mama ay wag nang tanggalin dito at dito ay maganda ang view. Kahit hindi baga masarap ang iyong luto ay di nababawi naman sa view. So yun na nga, pagkakulo nga pala na rin niluluto ko ay nilagay ko na rin yung kanyang pangalawang gata. Tapos nilagyan ko na nga rin pala ng asukal at hihintayin lang natin lumapot ang kanyang sabaw ay at saka maluto yung gata ay di okay na. Nga pala alas tres na ng hapon ngayon at ngayon nga pala ako nagluto kasi nga ako inatamad na. Bala ko sana ay bukas ko na lang alutuin kaya nga laang niluto ko na ngayon kasi nga para bukas ay di voice over na laang. Kasi nga ako natatagalan din talaga sa pagbo-voice over kasi hindi ko kaya ng isang araw sa pagbo-voice over at nga anong sakit sa lalamunan. At saka minsan ay ayun parang hindi gumagana yung utak ko. So yun na nga at luto ng ating merienda. At hindi nga makukumpleto ang merienda din sa probinsya kapag walang kape. At kahit siroy pa ang kapares niyan ay bahala pang mag-ipot. So yun na nga, merienda po tayo guys. Bye!